Hello guys! Ka-universe, ka-earth, and ka-world! <laughs> Ito, mag, uh, ang yung lulutuin natin ngayon ay gisa-gisa lang po. Ay ng uh, sibuyas, karne, tsaka yung, um, yung parang in cucumber, tapos ayan pa siya. Tapos mag-aano pa tayo ng gulay. Magigisa lang tayo. So naka-ready na yung kawali natin. At saka magpapakulo tayo ng tubig para sa gulay. At saka nakasaing na tayo. Hmm. Alam nyo ba guys, may kwento pala ako sa inyo. Kap, meron pa akong sweet potato. Ayan. Minatamis kahapon po yan, di ba? Tapos meron pa akong mais. Ayan. So yung mga alaga ko mamaya, dadalhin yan palabas kasi may activity sila sa labas. Sila sa labas na taekwondo, tsaka um, piano lesson, tapos guitar, yon. <laughs> Kaya may baon silang pagkain <laughs> sa, sa labas. At saka meron pa pala ang dalang apple. Kasi hindi siya, ano, hindi sila pwedeng kumain ng mga, uh, mga, mga biscuit, gano'n, mga anik-anik sa labas. Kaya nagda-, nagbabaon sila ng pagkain. Kaya lagi ako nagluluto kasi bawal silang kumain sa labas. So, ayun na nga guys. Umiinit na yung ating kawali. Lalagay na natin ang ating bawang. Ay, wala palang bawang. Luya, at saka sibuyas. <laughs> Lagay na natin yung luya. Tapos sasabay na natin ang sibuyas. Tapos halu-haluin. Lalagay na siya. Tapos lalagay na natin ang karne. Karne. Takpan muna natin. Takip. Wait natin. Wait natin ng ano, ah, uh, mais ayos yung kulay ng karne saka natin ilalagay yung uh, cucumber, mga ganyan. Habang hinihintay natin yung karne, hiway, ano, himay-himayin muna natin yung gulay. Natin muna yung gulay, guys. <laughs> Ayan yung gulay. Ayan nga guys, okay na yung karne natin. Tingnan natin. Okay na siya. Lalagay na natin tong ano, uh, gulay. Halu-haluin natin.
Yeah, okay na siya. Takpan natin. Hinaan natin yung apoy. Baka masunog. Tignan natin itong gulay na itong medyo, ito kasi madali eh. Madaling lutuin. Ito medyo matigas, kaya ito, ito muna inuna ko. Lagay na natin ito. Tapos halo-haluin. Ayan siya guys. Ayan, takpan muna natin. Takip-takip. Natin na ano, na naluto ng konti. Naluto-luto yung gulay. At isasalang na natin yung gulay na may dahon-dahon. Habang hinihintay natin maluto yung ano, yung gulay, kumain muna tayo ng minatamis na kamote. Mm, sarap. Mm. Ayun guys, hindi ko na na-video kanina kasi nga ano, kakain na sila. Ito na lang natira ng aming ulam. Ayan siya guys. <laughs> Tsaka ito. Yan yung, yan na lang yung kakainin ko. Kasi no, naubos na. Pero okay lang yun kasi may egg, may itlog pa naman ako kanina umaga. Tapos busog pa ako kasi kumain ako ng uh, minatamis na kamote. Kaya yun. Tada!